O sige, reposo. Kain muna tayo ng prunes, oh. Konti na lang kasi naglaglagan na lahat yung mga bunga. May, nak- may natira pa naman konti. Eto. Oh. Mm. Mm. Ang tamis. Ang sarap. Oh, eto ha. Mm. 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 Aspetta. Ito. Mas dark, mas hinog. Mm. Ang sarap. Tamis. Mm. Mm. Ang baba ng puno. Mm. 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 Sarap.